Alright, welcome mga kagrasa sa ating panibagong yugto. So for today's video ay nagre-rescue tayo ng kasagsagan ng Bagyong Kristine. So dito makikita niyo yung panahon, napakasungit. So ayun, magre-rescue tayo ng isang tanker dahil ayaw tumaas yung hangin. So sana madali lang yung trouble para makauwi ng maaga dahil masama yung panahon. So yun, solo ko tong pinuntahan dahil medyo napasarap yung tulog natin dahil masama yung panahon, malamig. So dito ay umexit na tayo ng NLEX. So yun, dito to sa may bandang Pulilan mga kagrasa. So babaybayin natin tong bypass road. So sa wakas, nahanap na natin yung ating siservisan na unit. So isa tong tanker lorry. HOWO to mga kagrasa. So yun, sana madali to ng mabilis dahil medyo umambon na lang. So pagdating natin, inakyat na natin kaagad para ma-check kung talagang ano yun. Wala talagang hangin. So ito umaandar yan, walang hangin, ayaw tumaas. So ito ng driver nito, kawawa dahil hating gabi pa sila nandyan at ngayon ko lang napuntahan. Umaga na. So dito sa ilalim napansin natin na may butas yung flexible hose ng air compressor. So ayan yung galing ng air compressor papuntang air tank na yan mga kagrasa. So ito kinapa natin na talagang malakas yung singaw kaya ayaw tumaas yung pressure ng hangin.
Guys, nag-service na naman ng Bagyo.
So ito lang yung tanggalin muna natin para mapalitan ng panibago.
Hindi guys, okay lang dito guys, biskot. Biskot to. Yawa, mainit.
So pag naikabit na natin yan, ay double check natin kung mayroon pang ibang problema.
Sigaw guys, oh. Hindi ganyan.
So ayan, dahil sa nakisama yung panahon, medyo binilisan natin yan dahil kasagsagan ng bagyo to mga kagrasa.
Lagpag mo kay vlog yan.
So habang naghahanap ako ng pyesa dyan mga kagrasa, so shout out pala kay Kongkoy Speaks Vlog, alright, kay Dan Mechanics Vlog, Dan's TV 30, alright mga kagrasa. So dito ay pinapapabrikit na natin sa paggawaan ng flexible. So naghahanap-hanap kami dito sa may bandang Pulilan. Yun. Wala kasing mabiling panghuo, mahirap maghanap dito sa area ng Bulacan. So ayun, kakabit na natin yung bagong fabricated flexible hose.
So kailangan ganyan din na klase dahil hindi pwede yung may guma mga kagrasa, mainit kasi yung hangin. So kailangan kung ano yung tinanggal mo, ganun din klaseng flexible. So pwede naman yung ibang klase pero delikado dahil pagka uminit, malulusaw yung ano natin, ating flexible. So ayun, naikabit na. Titesting na natin to ngayon kung yan lang ba ang nagiging sanhi ng problema. So yun, check na natin, papaandarin na natin yan para ma-check kung ano pa ang pwedeng makikita natin problema. So yun, kay WGL Official pala mga kagrasa, salamat sa suporta kay Bay Wilmar, kay Paring Arnel, shout out. So dito, pinapaandar ko na, chinecheck ko na. So nag-a-alarm yan mga kagrasa, yung alarm na naririnig nyo. O yan yung alarm na mababa na yung hangin.
Basa kami kagabi ah. Kahit madaling araw, basa pa rin.
So ayan, pag nawala yung tunog niyan, ibig sabihin nasa minimum na.
Ay, sakit sa ulo, hindi ba? Para hindi na kailangan basahin.
So pag tumaas pa ng konti, yan yung standard niya ng pressure ng hangin.
Naumpisa lang naman yan.
So ayan yung bantayan nyo, yung alarm, dahil pag habang nanakbo kayo, pag nag-alarm man, ibig sabihin mababa na yung hangin mo o kailangan mong i-check kung bakit ganon. So sa wakas, tumataas na rin yung air pressure. So yun, check na natin dito sa ilalim kung talagang yun lang ang sira para makauwi na dahil masama yung panahon mga kagrasa.
Wala mawala yung stop natin, nakataas yung ulo natin. Yung ingay tumataas na. Wala yung alarm. Yun na yung puno na yun.
So ayan, okay. Medyo umabot na sa standard na pressure. So yun, double check natin kung meron pang ibang singaw. So yung kinabit natin, baka may leak. So alright, sana meron kayong natutunan at meron kayong nakuhang idea mga kagrasa. Alright, thank you sa panonood. God bless sa atin mga kagrasa. Salamat sa suporta. Thank you. Bye-bye.